Free daw, free. Okay, put. I want this one, ni. Mm. I this one, ni name. Okay. Ito mo. Ang pa si Madam. Good. Oh, masyala. Anong flavor sa... Yeah, with, uh, ate, peanuts. Sa'yo? Ay, uh, coconut and obi. Ito, obi and coconut. More please, Joe. Mm. Masarap ang cookies and cream. Mm. Masarap ang cookies and cream. Yeah. Oh. Para saan ka? Mm. Yeah, with uh, I peanuts. Yeah. Ah, asin mas kinuha tayo, tagiit kasi. Ah. Huh?